Ang anime natin ngayon ay tungkol sa isang lalaki na nabubuhay sa isang mundo na nahahati sa dalawa, ang mayayaman, na nagpapakita ng kalinisan at may magagandang bahay, ang mahihirap, na kung saan ay sinasabi sa kwento, na puno ng taong walang pera, madudungis at may maduming lugar. Nagsisimula ang kwento sa dalawang babae na nag-uusap tungkol sa isang tao na nag-trash raid nung gabi. Ayon sa dalawa, ay walang ibang gagawa nun kung hindi ang mga tao sa kabilang side ng wall, ang tribe ng mahihirap. Di naman maiwasan na madinig ng isang lalaki ang usapan ng dalawa.
Siyempre, nag-uusap kayo malapit sa lalaki. Talagang madidinig kayo. Pero sino nga ba nag-trash raid?
Umaga, bago ang trash raid incident, ay may batang nagtapon ng rabbit na manika, dahil may kaunting sira ito, tinapon nila ito sa isang butas, at kinukolekta ng mga truck, iniimbak naman nila ito sa isang facility. Doon ay may isang lalaki na nahuling nagtitingin ng mga basurang pwede pang pakinabangan.
Sabi nga nila, ang bagay na basura sa'yo ay maaaring kayamanan sa iba.
Sinubukan siyang pigilan ng mga security, subalit magaling ang ating bida na si Rudo, dahil sa bilis niyang taglay, bago makatakas, ay nagalusan pa din siya sa braso ng isang security.
Ngayon ay babalik tayo sa kasalukuyan.
Sa kabilang side ng wall, ay pinag-uusapan din ang tungkol sa trash raid na nangyari. Dalawang lalaki naman ang marites sa lugar na ito. Si Rudo ang iniisip nilang may kagagawan ng trash raid na nangyari, at sinabihan siya ng isang babae na huwag magkalkal ng basura, dahil maari mapahamak si Rudo kung sakaling mahuli siya sa facility. Ang babae ay tinawag ni Rudong si Chiwa. Ayon kay Rudo, ay nanghihinayang siya sa mga bagay na tinatapon ng mayayamang tao, dahil magaganda pa ito, at maaari pang pakinabangan.
Isa pa ay mukhang pinapakita dito na isa ito sa source ng pera ni Rudo.
May dumating na tatlong lalaki, sinimulan nilang alipustahin si Rudo, at nakafocus sila sa nakakadiring kamay ni Rudo, lalo na sa gloves nitong, ni minsan, ay hindi niya nilinisan o tinanggal sa kamay niya.
Ayon din sa tatlo, silang mahihirap ay nakikisama ng mabuti sa mga mayayaman upang magbago ang imahe nila sa mga ito. Subalit, ang totoong tatay ni Rudo ay bigla na lang gumawa ng sunod-sunod na krimen na pagpatay. Kaya ngayon ay lahat silang nakatira sa mahirap na parte ay pinagbibintangan na ding mahilig gumawa ng krimen. Balik tayo sa kwento.
Tumingin ng masama si Rudo at natakot naman ang tatlo, kaya umalis na lang sila, at sinabihan si Rudo na balang araw ay magiging kagaya siya ng tatay niyang mamamatay tao. Nahiya naman si Rudo dahil sinabihan siya ni Chiwa na hindi siya magiging kagaya ng tatay niya, dahil si Rudo ay may magandang kalooban. Ibibigay naman sana ni Rudo ang manika kay Chiwa, subalit bago pa man mayabot kay Chiwa, ay bigla siyang tinawag ng nanay niya, kaya umuwi na lang si Rudo.
Pag-uwi ni Rudo ay inasar siya ng tatay niya dahil pumalya na naman ang pagdiskarte ni Rudo kay Chiwa. Mukhang may gusto siya kay Chiwa.
Sinabi naman ni Regto na iwasan ni Rudo na mag-trash raid, dahil kaya naman nilang mabuhay nang hindi ginagawa ito ni Rudo. Sabi naman ni Rudo, ay ginagawa niya lang ito upang makatulong kay Regto, na inampun siya nung inabandona siya ng magulang niya. Napansin ni Regto ang sugat ni Rudo sa kanyang braso, kaya ginamot niya ito.
Doon ay nakita natin ang malalang sugat sa kamay ni Rudo. Ito ay kagagawan ng tatay niya. Kaya pala hindi niya inuhubad ang gloves niya. Dahil dito, inaasar siya ng karamihan na madumi at nakakadiri.
Dagdag ni Rudo, ang itim sa kamay niya ay nagbibigay sa kanya ng matinding sakit. At ang gloves na binigay ni Regto ang bumabawas sa sakit na dulot ng kamay niya. Sabi ni Regto, mag-ingat si Rudo sa galaw niya, dahil ang matinding krimen ay pinaparusahan sa paghulog sa pit, na maaaring ituring na din na death sentence. At habang inaasar naman ni Regto si Rudo tungkol kay Chiwa, ay may taong nakatayo sa labas ng bahay nila na mukhang nagmamasid sa kanilang dalawa. Kinaumagahan ay naglalakad si Rudo. Napatingin ito sa isang malaking butas. Sinabi niya na ang pit ay ang walang hangganang butas na tinatapunan ng mga iba't ibang uri ng basura at maging tao. Dagdag pa niya na ang tatay niya ay tinapon sa butas dahil sa krimen nitong ginawa. Biglang lumabas si Chiwa, at muli, nahiya si Rudo. Mukhang wala pa din siyang lakas ng loob iabot kay Chiwa ang rabbit na manika. Sinabi naman ni Chiwa na ang dahilan kung bakit tinatapon ang tao sa pit ay upang ipakita sa mahihirap ang mangyayari sa kanila pag gumawa sila ng krimen.
At sinabi ni Chiwa na ayaw niyang makitang itapon si Rudo sa butas na iyon. Kaya mag-ingat siya at huwag gagawa ng kung ano-anong kalokohan.
Sabi ni Rudo, ay ganun din ang sabi ni Regto sa kanya. Sinabi naman ni Chiwa na mahal nilang dalawa si Rudo, kaya pinapaalalahanan lang nila ito. Nagkahiyaan naman silang dalawa dahil parang sinabi na din ni Chiwa na mahal niya si Rudo. At dahil sa nadinig, nagkalakas ng loob si Rudo na ibigay na kay Chiwa ang rabbit na manika.
Sa sobrang tuwa ni Rudo ay tumakbo ito ng mabilis. Nagmamadali siyang sabihin ito kay Recto upang makabawi sa pang-aasar nito sa kanya sa katorpihan niya kay Chiwa. Subalit,
Nakabangga siya ng mga guard. Hindi niya ito pinansin dahil ang nasa isip lang ni Rudo ay sabihin kay Regto ang nangyari.
Pagbukas ni Rudo ng pinto, ay tumambad sa kanya ang isang nakamaskarang tao na sinaksak si Rigto. Sinugod niya ito, subalit maging siya ay nagulpi ng nakamaskarang tao. May kinuhang libro ang nakamaskara at umalis. Sinabihan naman ni Rigto si Rudo na tumakas na. Subalit pagkamatay ni Rigto, ay naabutan si Rudo ng mga guards at siya ang napagbintangan sa krimen. Kahit anong paliwanag, ay hindi maniwala ang mga guards sa kanya na hindi siya ang gumawa ng krimen na ito. At dahil dito, ay nahatulan din siya ng pagtapon sa pit.
Habang nakatali ay hindi makapaniwala si Rudo sa nangyayari. Tinatawag siya ng mga tao na basura, kaya nararapat lang itong itapon sa tapunan ng basura.
Humingi ng tulong si Rudo kay Chiwa, subalit maging si Chiwa, ay tinawag siyang mamamatay tao. At binitawan din ang regalo ni Rudo sa kanya. Kinain na ng matinding galit ang pag-iisip ni Rudo. Nais nitong maghiganti sa mga taong sinasamba ang mga mayayaman. At ang mga mayayaman na basura lang ang tingin sa mahihirap. Subalit, bago mahulog si Rigto sa pit, ay napansin niya na nakatayo ang taong pumatay kay Rigto sa harapan niya.
Isang babala ang iniwan niya habang nahuhulog sa pit. Ito ay magbabayad kayong lahat sa ginawa niyo sa akin.
Nabuhay si Rudo, at kasalukuyang inaatake ng mga halimaw na binubuo ng basura. Dahil sa dami ng basura sa paligid, ay nahihirapang huminga si Rudo. Ang isang hinga ay humihiwas sa baga niya. Maya-maya ay sumuka ito ng dugo. Habang papalapit ang mga monsters, ay unti-unting nagagalit si Rudo. Ayon sa kanya, ay hindi siya mamamatay ng hindi nakakaganti sa mga taong nagtapon sa kanya sa pit, lalo na ang taong pumatay kay Rigto. At lumabas panandalian ang lakas ni Rudo, at sinalag ang atake ng monster. Sa malayo ay pinapanood siya ng isang lalaki. Na-curious ito sa ginagawa ni Rudo.
Sino kaya ang lalaki? Isa ba siyang kalaban o kakampi? Balik tayo sa kwento.
Gamit ang mga basura sa paligid, ay natalo ni Rudo ang mga monster na naatake sa kanya. Subalit, tumakbo muli si Rudo at bumagsak sa impact ng basura, dahil may isa na namang monster ang lumabas sa likod niya. Pagmulat ng mata niya, ay lumabas ang lalaki na nakapayong. Siya ang nagmamasid sa kanya sa malayo kanina.
Sinipa niya si Rudo sa di ko alam na dahilan. Subalit, binigyan niya din ng gas mask si Rudo.
Nagpasalamat si Rudo, at tinanong ang lalaki kung ano yung mga monster na nahabol sa kanya kanina. Sinabi ng lalaking nakamask na tumahimik si Rudo. Hindi pa din nakatiis si Rudo, at kinulit niya ng kinulit ang lalaki sa mga tanong. Nasaan tayo at bakit may monster? Nainis na din ang lalaki at sumagot ito sa mga tanong ni Rudo, ng pasigaw. Sinabi niya na silang Tigaspherites ang may kagagawan ng lahat, dahil sa basura at toxic waste na tinatapon nila, ganito ang nangyari sa lugar nila.
Mukhang spirites ang tawag nila sa mga tao sa taas ng pit. At ang mga toxic at basura na galing sa taas, ang dahilan kung bakit delikado ang hangin sa baba.
Ang trash beast ay attracted sa ingay at dahil sa ingay na ginawa ni Rudo, ay papalapit sa kanila ang isang trash beast. At hindi ito natatalo basta-basta ng kahit anong armas lang. Biglang nag-release ng aura ang lalaki at kumalat sa payong nito. Nag-transform ang payong niya bilang isang kakaibang armas. Sinugod nito at tinalo ang mga monsters ng ilang saglit lang. At sa huli, ay gumamit ito ng malupet na special moves, at sumabog ang huling trash monster.
Sa mga oras na yun, ang tanging nasa isip lang ni Rudo ay kailangan niya ang kapangyarihang kagaya ng kay Engine upang makapaghiganti.
Nagpakilala ang lalaki bilang si Engine. At siya ay isang cleaner. Subalit nawala ng malay si Rudo. Sa isang panaginip, ay naalala ni Rudo ang sinabi ni Rigto, na ang mga bagay, maging ang mga basura ay may kanya-kanyang pakinabang sa buhay ng tao. Dahil dito, masasabi niyang may buhay ang lahat ng bagay. At maging ang gloves niya, kung aalagaan niya ito ay masasabi ding may buhay dahil may pakinabang ito sa kanya.
Ito marahil ang isang dahilan kung bakit mahilig mag-ayos si Rudo ng mga gamit galing sa basurahan.
Nagising si Rudo ng nakatali, at gusto nitong makakawala sa kadena, dahil gusto niyang makabalik sa taas. Sinabi ni Engine na imposible itong mangyari. Ang sphere kung saan galing si Rudo, ay hindi natitigil sa isang lugar. Gumagalaw ito, at syempre, mahirap din pumunta sa langit. Subalit hindi si Rudo susuko. Alam niyang may tinatago si Engine, at alam nitong makataas sa sphere. Gusto niya ding matutunan ang kakaibang kapangyarihan ni Engine, upang makaganti sa nagtapon sa kanya lalo na sa pumatay kay Rigto. Gusto din ni Rudong malaman kung anong lugar ito at bakit may monsters. Ang sinabi lang ni Engine, ay ipapakita na lang niya kung anong klaseng lugar ang The Ground.
Kung sphere ang tawag sa taas, ay the ground naman ang tawag sa baba nito.
Iniwan ni Engine si Rudo sa isang lugar at umalis na lang ito. Biglang may lumabas na mga kalalakihan, at namangha kay Rudo dahil isa itong Spherites. Humingi ng pasensya ang lalaki dahil first time nilang makakita ng buhay na tao, galing sa taas.
Maaaring si Rudo lang ang unang tao na nabuhay sa pagkahulog sa pit.
Natuwa na sana si Rudo dahil mukhang mabait ang lalaki, subalit itinali siya nito sa loob ng sasakyan. Siya pala ay ibebenta ng mga kalalakihan. Dahil ang iba't ibang parte ng katawan ng Spherites ay may halaga sa lugar na ito. Dagdag ng lalaki, dahil sa walang tigil na pagtapon ng toxic at basura sa kanila ng Tiga Sphere, ay naging toxic ang paligid nila at nagkaroon din ng trash monsters na nagiging perwisyo sa buhay nila sa the ground. Sapilitan pinakain ng basura si Rudo ng lalaki. Lingid sa kaalaman niya, ay galing sa matinding kahirapan si Rudo. Kaya, binalatan nito ang dalawang daliri ng lalaki at kinain ang basurang nasa harap niya. Hindi makapaniwala ang mga lalaki sa nakikita nila.
Dahil buong buhay ni Rudo ay tinuring siyang basura, kaya lumabas ang tinatago nitong lakas sa sobrang pagkagalit niya.
Lumabas si Rudo sa sasakyan at mukhang handa ng lumaban. Sa malayo ay pinapanood ulit siya ni Engine. Mukhang tama ang hinala ko tungkol kay Rudo, ayon kay Engine. May kapangyarihan si Rudong, gamitin ang buhay ng mga gamit sa paligid, gaya ng kapangyarihan nila, ayon kay Engine.
Tinatawag nilang giver ang mga taong may kapangyarihan na gamitin ang buhay ng isang bagay.
Sinimulan ni Rudo na atakihin ang mga kalalakihan, at paghawak nito sa gulong ay naging weapon din ito. Nagulat ang lalaki at si Engine, dahil kaya ni Rudong mag-transform ng gamit, ng higit pa sa isa. Bago pa man tapusin ni Rudo ang huling kalaban, ay pinigilan siya ni Engine, at humingi ito ng tawad sa pag-iwan niya kay Rudo. Sinigurado lang niya kung tama ang hinala niya sa power ni Rudo. Subalit, hindi maalala ni Rudo ang ginawa niya at paano gamitin ang nakatago niyang kapangyarihan. Binati siya ni Engine, at sinabing, sasabihin niyang lahat ng alam niya. Basta, magtrabaho siya sa kanila bilang isang cleaner.
Bago matapos ang episode, ay tinanggihan niya ang offer ni Engine na maging isang cleaner.